Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat, mga kamami. Kumusta na kayo, mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So mga kamami, welcome back to my channel, MOMMY LEA VLOGS. Sa araw pong ito, meron akong gustong i-share sa inyo na aking natuklasan na naman na skincare product na napakamura pero napakaganda sa balat. Opo mga kamami. So mga kamami, ito po ay nabili ko lahat sa Watson. So, ibibigay ko po sa inyo kung magkano ang bawat isa sa kanila. Bakit po ang bawat isa? Kasi medyo ilang piraso din po ito mga kamami. So kailangan alam natin kung paano natin gamitin ang mga skincare product para na sa ganoon mga kamami ay magkaroon ng magandang resulta sa ating balat. So mga kamami, ang unang ipapakita ko sa inyo na ikinagulat ko talaga na meron palang nakasachet ito mga kamami ay ang toner. Opo mga kamami, nagulat ako meron palang nakasachet na toner. Ito po. Ito po si toner. Ang ano po niya ay iWhite Korea. So made in Korea po ito. Extra Pure Toner Essence Whitening Vita. Meron po siyang 5.5 pH. Ayan po. Napakaganda po niya mga kamami. Revitalized with a cool and clean finish. Made in Korea. Ayan po. Ito po ay nagkakahalaga siya ng 22 pesos. So, ito po ay bumili po ako ng dalawa. So, nabuksan ko na po yung isa. Ayan po. So, napakatipid po niyang gamitin. So, ginagamit ko po siya ng every morning at saka evening bago po ako matulog. At syempre, hindi lamang po ito ang aking ginagamit. Syempre, mga kamami, meron siyang makakasama para mas lalong mas gumanda yung magiging resulta ng aking balat. Syempre, kapag po nagto-toner tayo, kakaiba po siya mga kamami. Hindi po siya liquid pero watery po ang texture niya. Ipapakita ko po siya. Kailangan po gumamit tayo ng cotton. Kung meron po kayong cotton ball or yung bilog na cotton, mas maganda po kaysa po yung magbibilog pa tayo. Pero kung ano po yung available ninyo na cotton, pwede na po yun para hindi na po kayo bumili. So, ganito siya mga kamami. Ako talaga nagulat mga kamami. So, ang unang ginagamit ko po ay syempre po ay si toner. So, habang ini-introduce ko sila isa-isa, so gagamitin ko na sila kasi nakaligo na ako mga kamami. So, nag-lipstick lamang ako ng konti para hindi naman ako masyadong maputlang tingnan dito sa aking video. Ito mga kamami. So, tingnan po ninyo ang kanyang texture.
Ayan po. Ilalagay ko po sa cotton. Ayan po. Transparent po. Ayan. Parang gel siya. Tapos po, ang kulay po niya, may kulay po siya mga kamami, kahit parang nakita ninyo dito sa screen na transparent. Ang kulay po niya ay light blue. Yung kulay po niyang packaging ay blue, pero yung kulay po dito ay very light blue. So ako po, ganito po ang ginagawa ko kasi nakasaad po dito, gumamit po tayo ng cotton. Tapos, ipapahid po natin siya sa ating mukha na parang normal na yung mga liquid na toner or Eskinol na pinapahid natin. Ayan. Matipid po siyang gamitin mga kamami. Siguro dahil sa texture niya na gel. So, ayan. Ayan po yung dumi. Makikita pa rin natin yung duming nakukuha niya sa ating balat. Ayan po siya mga kamami. Napakaganda po niya mga kamami. Tapos syempre kapag bababa na sa lieg, huwag na natin ipapahid uli sa ating mukha. Ayan. Ayan, tingnan naman ninyo ang dumi mga kamami. So after ng toner, syempre patutuyuin muna natin siya mga kamami. Ano ang isusunod ko mga kamami? Ito pong si serum. Ito po. Si serum po ay napakaganda ng Whitening Repair Ultralight Glow Serum. Ito po ay Luxe Organix. Napakaganda po niya mga kamami. Talagang makikitaan mo siya ng glow. Opo, syempre hindi naman po yung pagkapahid natin eh agad-agad gusto natin na talagang bonggang-bonggang glow ang skin natin. Hindi po, pero may makikita po kayong pagkakaiba ng may pinahid kayo at saka sa walang pinahid po sa ating balat. Opo. Ito po ay meron siyang niacinamide 10%, meron siyang tranexamic acid at zinc PCA. At ito po ay 129 pesos. Opo. Ang lahat po ng aking mga biniling skincare product ay lahat po ay nakasachet. So dahil po madaling na-absorb ng aking balat yung toner, so ito naman po ang susunod na ilalagay ko mga kamami. Ganito po ang kanyang texture. Ayan po. Ayan po, nahuhulog. So, ayan. Transparent po ang ano niya, texture. Tapos po, hindi po siya malagkit at saka watery po ang kanyang texture.
Ayan, mga kamami, so habang pinapatuyo ko po siya, mga kamami, ipapakita ko na naman po yung isang skincare na kasama nila. Ang serum pong ito ay whitening repair. Nire-repair po niya yung kung ano ang pwedeng i-repair sa ating balat. Ayan po. So ito naman pong isa, napakaganda din po niya, mga kamami. Ito pong si Olay Natural Aura. Ang kagandahan po nito, mga kamami, 2-in-1 facial cream siya, mga kamami. With mulberry root extract, brighten skin, reduce the look of wrinkles and fine line. Naku, yun ang gusto-gusto natin, mga kamami. Yung mga sagot kung may mga wrinkles or lumilitaw na mga kulubot sa ating balat. So ito po ay makakatulong sa atin, mga kamami. Sa mga kaedad ko, pwedeng-pwede po ito sa inyo, mga kamami. Dahil po ito ay merong anti-wrinkles. Opo. Makakatulong po ito sa ating balat. At ito po ay nagkakahalaga siya ng 47 pesos. Opo, mga kamami. So, mga kamami, pagkatapos po ng whitening repair serum, syempre po, ang isusunod kong ilalagay ay si facial cream. Ayan po. So, aalisin ko po at para na sa ganoon makita din po ninyo ang texture niya. Napakatipid po nilang gamitin, mga kamami. Siyempre, nasa sa inyo po. Ayan po ang kulay niya. So, ilalagay ko po siya. Siyempre, mga kamami, siguraduhin po natin na walang masasayang sa mga skincare product na nilalagay natin sa ating balat. Sisiguraduhin po natin na enough o tamang-tama lamang po ang mailalagay natin para wala pong masayang, mga kamami. Siyempre, kapag nilalagay natin ang mga skincare product po, mga kamami, wag po yung paganyan kasi po magsasag ang face natin. Kailangan po pa-upward. Ayan po. Hindi man po ako expert, mga kamami, pero may nakita ako na expert na ganito po ang ginagawa. Talagang pa-upward po. Ayan.
Ayan, mga kamami. So, ang pinakahuli ko pong ilalagay, mga kamami, syempre yung pamproteksyon sa init ng araw. Alam po ninyo, tingnan po ninyo, ang ganda ng aking skin. Ayan po. Talagang kapag natuyo po talaga siya at makikitaan mo talaga siya ng napakaganda ng aking balat. Opo. Siyempre, disclaimer lang, mga kamami, habang pinapatuyo ko ang aking mukha dahil sa paglagay ko nitong kay Natural Aura. So, syempre, mga kamami, gusto ko lamang ipakita sa inyo kung ano yung susunod at pinakahuli kong ilalagay. Ang pinakahuli ko pong ilalagay ay ito pong si Catidal Sunscreen Protection. Mga mami, meron pong nakasachet nito. Yung nakasachet niya ay for 49 pesos. Nabulol po, pasensya na. 49 pesos lamang po yung nakasachet nito kung gusto po ninyo muna siyang itry. Ako po kaya nakatube na po ang aking Catidal kasi po matagal ko na po siyang ginagamit. Although, nagre-review po ako ng iba't ibang mga sunscreen protection, pero binabalikan ko po lagi si Catidal. Kasi po, 2 years ko na po itong gamit at proven na po at nakita ko na po yung naging resulta niya sa aking balat. At siyempre po, makakatulong din po ito magpaputi ng ating balat kasi kadahilanan, mga kamami, ito po ay may kasamang glutathione at magic cream. At the same time, pamproteksyon sa ating balat. Alam po ninyo, mga kamami, kahit anong ipahid natin mga skincare products sa ating balat, kakailanganin natin si sunscreen protection. Kasi, mga kamami, para mas lalong maproteksyonan yung balat natin sa init ng araw. Alam naman natin, mga kamami, sa panahon ngayon, yung init ng araw ay kakaiba, mga kamami. So, kailangan natin maglagay ng sunscreen or sunblock. Kung ano po yung ginagamit ninyong pamproteksyon sa init ng araw, yun po ang gamitin ninyo at ipahid sa inyong balat. Dahil po, siyempre, matagal na ninyong ginagamit yun. So, siyempre po, hiyang na po kayo sa product na iyon. Ito po ang aking ginagamit, kaya pinakita ko po siya sa inyo, mga kamami. Meron pong nakasachet nito. Makakabili lamang po kayo nito sa Watson or sa 7-Eleven. Opo, mga kamami. So, mga kamami, natuyo na siya. So, ipapahid ko na si Catidal. Yung mga ibang ipinahid kong mga skincare product, yung iba po ay may mga SPF 15 na, pero para masigurado natin na double protection po at hindi mababa yung SPF niya, kaya nilagay ko po pinakahuli si Catidal.
Ayan mga kamami, siyempre yung liig natin, lagyan din natin. So ayan mga kamami, ayan po. Kapag natuyo po ito talaga, totally natuyo na yung sunscreen protection na aking pinahid sa aking balat, ang pinakahuli ko pong nilalagay ay yung Johnson Baby Powder. Opo mga kamami. Hindi po ako nagpe-press powder or foundation. Johnson Baby Powder lamang po after na nailagay ko ang aking mga skincare product. So sa gabi naman mga kamami, ano ba ang ginagamit ko sa kanila? Sa gabi naman po, ang nilalagay ko mga kamami, of course, nagsiserum po ako. Tapos, hindi na po, tapos po, magto-toner. And then, yung pinakahuli po, ito naman po si facial cream 3-in-1. Ayan po. Ito naman po ay nabili ko ng 23 pesos. Sa Watson din po. So, ito po, napakaganda din niya. Ang bibigay niya sa atin ay whitening makeup base at meron din siyang SPF 15. So, ito po sa gabi ko siya nilalagay. Kasi po, baka magmukha na akong espasol kung ilalagay ko pa sa araw. Opo, so sa gabi po siya mga kamami. So mga kamami, sana po nagustuhan ninyo ang video nito. Sana po ay nakatulong sa inyo sa mga naghahanap ng mga skincare product na mura at nakasachet lamang kung wala po tayong pambili ng mga nakatube. Ako po, lagi akong bumibili ng mga nakasachet. Ayan po mga kamami. Hindi po ako bumibili ng malalaki kasi po binabudget ko lamang ang aking mga pera. Siyempre po, bibili ng pagkain at titingnan po kung magkano yung nagiging sukli. Doon ko po isasama sa pamimili ko ang aking mga skincare product. Opo mga kamami. Siyempre po, bibili tayo ng isa-isa. So makakamura pa rin po tayo mga kamami. At siyempre, huwag kalilimutan din po mga kamami na mag-exfoliate 3 times a week. Ano naman ang ginagamit kong exfoliator sa aking balat? Ito po ay ang, ayan po, si 2 Minute Whitening Miracle. Ayan po. Ito po ay nakakapag-exfoliate ng balat. Ito po ay nabibili sa Watson din sa halagang 25 pesos. So matagal na po ninyong magagamit ito mga kamami. Kasi ito po mga kamami ay 3 times a week lamang ginagamit. Opo. So mga kamami, Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood ng video ito at sana ay nakatulong kahit papaano sa mga may problema sa balat. So mga kamami, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please like and subscribe MOMMY LEA VLOGS at huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para ma-update ko po kayo sa mga susunod na video. So mga kamami, pakiusap ko po mga kamami, kapag nanood po kayo ng aking video, huwag po kayong mag-skip ng ad, please po, kasi makakatulong po yon sa akin at sa batang binibigyan ko ng allowance sa kanyang pag-aaral para po na sa ganoon maipagpatuloy ko po ang pagbibigay ko ng baon sa kanya. Opo mga kamami. So maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga subscribers, sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga OFW natin, maraming maraming salamat sa panonood ninyo ng aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo dyan. God bless you all po. Mag-ingat po tayong lahat. God bless us all po. See you next vlog. Bye!